Ayaw. Ay.
Umutsog ka, kuya. Yun.
Ah, mahaba-haba.
Charge complete.
Mahaba-haba tong akyatan pero sulit ang baba natin nito.
Oo, tol. Napapansin ko na. Nang ina, tol, sino taas.
Dito pa lang, nakakalula na eh. Wala pa, wala pa yata tayo sa ano eh. Wala pa. Layo pa natin.
Namamasa na yung kamay ko, tol.
<laughs> Baka ang layo pa natin.
Yung pa ako. Yung pa ako.
Ang layo pa natin. Layo pa natin.
Tol, yung pa ako basang-basa na. Yung kamay ko basang-basa na din eh.
Buti na lang yung base natin may gloves.
Ano, tol, sobrang
Kung hindi, patay tayo parehas.
sobrang taas na ito, putang ina. Ayun lang yung crane kanina, tol, oh. Ayun lang yung crane, oh. Ay ba? Ayun, oh.
Wala. Basic. Yung inakyat natin epic fail. Sa O O C, hindi ko kaya, hindi ko kaya to.
Dulas. Ako din, ako din. Tangina, hindi ko kaya to.
Kaya hindi ako pumapasok sa mga building-building na matataas eh.
Mamamatay. Hindi, kaya ko to, tol. Kung may ano ako, kung may harness ako. Alam mo yun, kada hagdan, pwede kang maglagay ng harness. Kaya ko to. Pero yung ganitong free, free ano lang, free climb lang, negative.
Oh, hirap to.
Negative to sa free, free climb lang, tol.
Tsaka di ako, yung ganito, titingin ako dyan sa baba na ganyan. Dito pa lang sa syudad, oh. Woo! Papawisan itlog mo.
Basa. Basa na kamay ko, tol. Legit. Wait lang.
Uy, uy, uy! Tumatakbo.
Tangina, tol. Huwag kang magbibiro.
Ay, umakyat.
Huwag kang magbibiro.
Gagi, tumatakbo. <laughs> Sigurado ka, ha?
Atras mo.
Okay pa yung parachute mo, ha? <laughs>
<laughs> Nakalagay. Tol, nakasuot pa talaga, tol.
Mahaba-haba yung sigaw mo dyan.
Tol, nakasuot pa, tol. Gago, wala na hagdan.
Sige, sige.
Ay, meron pala.
Ayun pa, ayun pa.
Dahan, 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 dahan.
Op, op.
Dahan, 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 dahan.
Lakad lang, lakad lang.
Dahan. Ang taas na ito, tol. Putang ina. Tang ina mo.
Grabe to. <laughs> Ay, patay tayo dyan.
Eh, wala tayong magagawa. Kailangan natin subukan yung mga binebenta natin.
Oo. Oh. Tagina kasi ito yung first na pinakamataas.
Putang ina tol. Tingnan, taas niyan tol. Putang ina.
Pu- puro lakad lang tayo ah. Baka mag ano to eh, mag epic pag tinakbo eh.
O baka mag, baka magtulakan tayo eh.
Oo.
Ang ina tol, ang taas gago.
Paano pa kaya yung mga nagpapalit ng poste sa ay ng ilaw sa mga matataas na poste sa building, no?
Oo, tol, tangina buwis buhay yun.
Buwis buhay yun. Saan tayo tatalon? Doon na sa pinakataas pa o dito na?
Dito na, dito na, ganun din. Eh, dun sa pinakataas pa.
Ayun, meron pa oh. Ayun pala oh. Woo! Lakad-lakad lang, boys.
<chuckles> Kalmahan niyo lang.
Kalmahan nyo lang. Hindi kami nagmamadaling mamatay.
Mauna na ako aakyat. Sure kaya itong parachute ko, putang ina.
Paikot lang natin dito yung parachute para doon lang tayo pala landing din sa baba.
Saan, saan? Saan tayo yan, ah? Diyan lang sa baba na ito. Ayun lang, ayan lang.
Oo.
Diyan lang.
Ipaglaruan lang natin yung parachute.
Sige. Akyat na ako una.
Sige, sige. <laughs> Ah!
Putang ina mo.
Happy birthday!
Ready na?
Ready?
Three. Wait lang, wait lang, wait lang. O B S lang ako.
Sige, sige.
Ready na, ready na.
Ready, ready.
Ready ka na? Three. Wait lang. Putang ina, nagutom ako. Three, two, one.
<laughs> Oh, tayo na mo. Ayop ka. Namatay. Ayop ka, namatay ka pa. <laughs> Okay na yun. <laughs> Hindi matigil-tigil yung tawa. Tarantado ka, Benz. <laughs> Ayop. Ayop ka.